Tinawag lang ng mundo ang pananakot ni Vladimir Putin at kitang-kita ang kanyang pagkabahala. Tinangkang takutin ni Putin ang Estados Unidos gamit ang nuclear missile niya, ngunit pumalpak ang kanyang palabas sa politika. Nagsimula ang krisis sa kasinungalingan. Inutusan ni Putin ang pagsubok ng nuclear cruise missile para takutin si Trump at tanggalin ang mga parusa. Matapos ang anunsyo ni Putin, pinag-usapan sa Kremlin Television kung paano nila kayang sirain ang mga lungsod ng Estados Unidos gaya ng Washington, Chicago, Seattle at Los Angeles. Sinabi ni Putin na lumipad ang missile na ito ng 14,000 kilometro, pero sa kasamaang palad, sinabi ng Norway na walang nuclear radiation. Sa madaling salita, nagsisinungaling ang Russia. Ang lantad na kabiguang ito ng kapangyarihan ng Russia ay nagdulot ng agarang at kahiyahiyang tugon mula kay Pangulong Trump. Hayagan niyang pinaalalahanan si Putin na mas malaki ang nuclear stockpile ng Estados Unidos at nagbanta na muling magsagawa ng nuclear testing. Dahil sa matinding takot sa kapangyarihan ng Estados Unidos, sumuko ang Kremlin. Matapos magyabang sa pagtama sa Washington at Chicago, humingi ng paumanhin ang tagapagsalita ni Putin at inamin na hindi talaga nuclear test ang pagsubok. Nauubusan na ng opsyon si Putin, kaya tinatakot niya ngayon ang mga Amerikano. Hindi na yan uubra ngayon. Makinig ka na lang sa sinasabi ng Kremlin Television. Target nila ang mga lungsod sa Amerika.
Ipagpalagay na lang natin ang pinakamasamang senaryo, nagtatrabaho tayong mag-isa. Eh ano ngayon?
Sige, tuloy lang tayo sa ganitong kondisyon.
Hindi. Sa wakas, lilipat na tayo sa ibang uri ng mga sandata. Sa wakas, gagamitin na natin ang buong lakas natin. Sa wakas, titigilan na natin ang paglalaro. Sa wakas, buburahin na natin ang lahat sa ibabaw ng mundo at pagkatapos ay magpapakalma na tayo.
Tungkol naman sa mga sandata, ito ay talagang isang napakahalagang issue. Dahil kung ang Oreshnik na ipinipilit mo ay para sa Paris, London at mga katulad nito,
Kung ganoon, ang Burevestnik is may para sa Washington, Chicago, Seattle, Los Angeles.
14,000 kilometro, kaya nitong lumipad ng ilang beses paikot at pagkatapos ay tamaan ng Kiev.
Hindi ito galing sa panig natin.
Sa malas para sa mga propagandistang Ruso, hindi gumana ang nuclear missile ni Putin. Kita mo, pagkatapos ng pagsubok, sinabi ni Putin na ang missile na ito ay may walang hanggang abot at kayang iwasan lahat ng depensa. Sinabi rin niya na ang missile ay lumipad ng 15 oras na naglakbay ng mahigit 9,000 milya o 14,000 kilometro. Alam niyo naman ang mga bata ngayon, madaling magsalita, pero kaya bang patunayan? Ang ebidensya lang ni Putin sa kanyang pahayag ay ang animated na video mula Russian State Television. Mukha itong cartoon, At Putin, kung nakikinig ka, kung kailangan mo ng tulong para mapaganda ang kalidad ng production mo, sigurado akong matutulungan ka ng team ko. Pero may dahilan kung bakit animated na footage ang ginamit ni Putin at hindi totoong footage, dahil sa huling dalawang beses na pagsubok ng Russia sa missile na ito, hindi ito naging ayon sa plano. Noong unang beses, tumagal lang ng 5 segundo ang buong pagsubok at noong pangalawa, tumagal ito ng 13 segundo. Pero parehong beses, hindi gumana ang nuclear-powered na makina kaya hindi nakalipad ang missile. Siguro may nangyari ulit kaya natin napapanood itong cartoon animation. Alam natin ngayon na hindi gumagana ang nuclear engine sa ng Russia. Kaya siguro hindi rin alam ni Putin ang lahat ng posibleng mangyari kapag gumana na ito. Tingnan mo, kung may nuclear missile na lumipad, madali itong matutukoy ng ibang bansa dahil sa radiation particles sa atmosfera. Ayon sa Russia, sinimulan daw nila ang test na ito sa Arctic Circle. Pero kinumpirma ng militar ng Norway na may isinagawang test ang Russia. Ngunit hindi ito nuclear test. Sa kahit anong paraan, hindi sila nakadetect ng kahit anong pagtaas ng radyasyon. Nagpakawala ng missile ang Russia, pero hindi ito nuclear-powered. Nagsisinungaling sila. Nakakagulat. Kita mo naman, halata ang layunin ng test na ito. Gusto nilang takutin ang Estados Unidos at umaasang maloloko tayo ulit. Sa kasamaang palad, parang kotse ng Rusya ang banta ni Putin sa nuclear. Maraming usok, walang galaw. Pero sa pagkakataong ito, ang lahat ng usok na yan ay bumabalik kay Putin mismo dahil ito ang sinabi ni Pangulong Trump pagkatapos ng nuclear bluff ni Putin.
Ayon sa Russia, nasubukan nila ngayong linggo ang bagong misil na kayang lumipad ng lampas 8,000 milya.
Para sa iyo ba ay pananakot lang yon? Ano ba yon? Ano ang
Alam naman nila na may pinakamagaling tayong nuclear submarine malapit sa baybay nila, kaya hindi na kailangang umabot ng 8,000 milya yon. At hindi sila nagbibiro sa atin, hindi rin tayo nagbibiro sa kanila. Palagi tayong nagtetest ng mga misil. Pero alam mo, may sarili tayong nuclear submarine. Hindi natin kailangang maglakbay ng 8,000 milya. At sa tingin ko, hindi rin tama na sabihin yun ni Putin. Sa totoo lang, dapat tapusin mo na ang digmaan. Ang digmaan na dapat isang linggo lang ay 4 na taon na. Dapat yan ang gawin niya imbes na mag-test ng misil.
Sa palagay ko, napakamahinahon ng komentong ito, lalo na pagkatapos ng tinangkang gawin ni Putin. Pero gaya ng alam nyo, si Putin ay parang matandang aso. Isa lang ang kayang gawin. Kaya hindi siya basta-basta susuko. Lalo na't hirap na hirap ang ekonomiya niya dahil sa mga parusa. Kaya sinubukan niya ulit ang nuclear bluff. Kinabukasan mismo, sa pagkakataong ito, gagamit siya ng nuclear torpedo. Pakinggan mo.
Kailangan mong malaman ito. Kahapon, nagkaroon kami ng isa pang pagsubok.
Kahapon, nagsagawa kami ng pagsubok sa Poseidon, isang promising na nuclear-powered underwater vehicle na walang tao. Sa unang pagkabutan. Nagtagumpay kami hindi lang sa pagpapalipad gamit ang launch engine ng carrier submarine, kundi pati sa pagpapagana ng nuclear power unit na tumakbo ng ilang oras.
Paliparin ito mula sa isang submarinong tagadala at paandarin din ang atomikong power unit kung saan nakasakay ang aparato.
Malaking tagumpay ito. Mas malakas si Poseidon kaysa sa pinaka-promising nating Sarmat Intercontinental Missile. Walang kapantay ang Sarmat sa mundo. Hindi pa ito aktibo pero malapit na. Mas malakas si Poseidon kaysa kay Sarmat. Bukod pa rito, pagdating sa bilis at lalim na kayang abutin ng walang pilotong sasakyang ito, wala talagang kapantay sa buong mundo. Malabong mangyari ito sa malapit na hinaharap at wala ring paraan para pigilan.
Ang galaw ng aparatong ito na walang piloto ay kakaiba sa buong mundo.
Ngayon, sigurado akong alam nyo na nauubusan na ng pera ang Russia. Kaya huwag nating asahan na maalala pa nila lahat ng kasinungalingang sinabi nila. Siyempre, napakamahal ng bookkeeping. Pero dito nagkamali si Putin. Kita mo, ito rin yung parehong missile system na ipinagyabang ni Putin noong 2023 na sinabing ginagamit na raw sa combat duty. At ngayon, sa 2025 sinasabi niya na yung parehong missile ay papasok pa lang sa combat duty. Nakakaawa rin si Lil Vladimir kasi. Sa totoo lang, ang mga nuclear bluff lang talaga ang meron siya na may kahit anong epekto sa labanan. Ngayon, hindi na gumagana ang mga iyon. Kaya naubusan na si Putin ng nuclear na pangalan para pangtakot sa mundo. Paulit-ulit na lang, umaasang gagana pa rin. Pero hindi na ito 2023. Sabi ni Pangulong Bush, lokohin mo ako minsan, kahihiyan mo. Lokohin mo ulit, pwede mo ulit akong maloko. Pero hindi na nagpapaloko ang mundo. May dahilan kung bakit gumagastos ang Estados Unidos ng 1% ng pandaigdigang gross domestic product para sa kanilang hukbo. At gusto kong linawin ulit iyon. Porsyento iyon ng pandaigdigang gross domestic product, hindi ng Estados Unidos gross domestic product. Minsan kailangan mong ipaalala sa mga tao ang ating nuclear deterrent. Ayon kay Pangulong Trump, mas maraming sandatang nuklear ang Estados Unidos kaysa ibang bansa. Nagawa ito, kabilang ang pag-update at pagsasaayos ng mga kasalukuyang sandata sa aking unang termino dahil sa mapanirang kapangyarihan. Ayaw ko itong gawin, pero wala akong magawa. Ang Russia ang pangalawa. Malayo ang China sa ikatlo, pero hahabol sa loob ng 5 taon. Dahil sa mga programa ng ibang bansa, nagtatanong ako kung sino ang tinutukoy niya. Inatasan ko ang kagawaran ng digmaan na simulan ang patas na pagsubok ng sandatang nuklear natin. Agad na sisimulan ang prosesong iyon. May mga nababahala tungkol dito. At ipapaliwanag natin mamaya kung bakit.
Maaring hindi naman kailangan ang ganoong pagkataranta. Pero para sa lahat, isang bagay ang dapat malinaw. Ito mismo ang tinatawag na nuclear deterrence. Kapwa tiyak na pagkawasak. Ibig sabihin, kung sobra ang gamit ng kalaban sa sandatang nuclear, pinaaalala mo na mas malaki ang ating sandata at pinangangalagaan natin ang ating posisyon. Habang nalulugi ang Russia noong dekada 90, may pera ang Estados Unidos para matiyak na hindi mawalan ng silbi ang ating mga sandatang nuklear. Bukod pa rito, alam natin na epektibo talaga ang ganitong uri ng nuclear deterrence laban sa Russia dahil noong dekada 60, nang sinubukan ni Khrushchev na maglagay ng nuclear missile sa Cuba, binarikadahan ni Pangulong Kennedy ang isla. Sinabi niya sa leader ng Soviet na kung umatake ang Cuba sa Estados Unidos, ituturing nila itong pag-atake ng Soviet at gaganti sila sa mga Soviet. At hulaan mo kung ano ang nangyari pagkatapos? Nagdesisyon si Khrushchev na bawiin ang kanyang missile. Halimbawa ito kung paano lakas ang naiintindihan ng mga Ruso, hindi pagpapalubag loob. At alam mo ba, ganoon ulit ang nangyayari ngayon. Matapos ang pahayag ni Pangulong Trump, lumabas ang tagapagsalita ni Putin para linawin ang hindi pagkakaunawaan. Tiyak na nagtatanong kayo, bakit hindi si Putin na lang ang gumawa nito? Ito ay dahil ayaw ni Lida Vladimir maiugnay sa mga kahinaan. Palagi siyang nagbabanta ng nuclear bluff. Pero hindi niya kailanman itinatama ang pagkakamaling iyon. May Peskov siya. Pakinggan mo lang sinabi niya.
Sa kanyang pahayag, binanggit ni Pangulong Trump na ang ibang mga bansa ay nagsasagawa ng mga pagsubok ng sandatang nuklear. Hanggang ngayon, hindi namin alam na may gumagawa ng pagsubok. Kung ang tinutukoy niya ay ang pagsubok ng Burevestnik missile, hindi iyon nuclear test. Lahat ng bansa ay abala sa pag-develop ng kanilang mga defense system, pero hindi ito isang nuclear test. Ang Estados Unidos ay may karapatang gumawa ng sariling desisyon bilang isang soberanong bansa. Pero gusto kong balikan ang pahayag ni Pangulong Putin na ilang beses nang inulit. Kung base may lalabag sa moratorium, a-action ang Russia.
Kaya linawin ko lang ito bago pa namin ipaalala sa Russia na may nuclear din kami. Nagyayabang na si Putin tungkol sa bagong missile na walang kapantay at may walang hanggang saklaw. Pagkatapos naming ipakita ang sandata, bigla na lang, ayon sa Russia, hindi iyon nuclear test, kundi missile na pinapagana ng nuclear. Ngayon, mahalagang pagkakaiba yan. Kasi pagkatapos sabihin ni Pangulong Trump yon, nagsimulang magreklamo ang lahat na hindi. Hindi ito tamang hakbang dahil ayaw nating bumalik sa nuclear testing. Makatarungan ang argumento na, yan, ibibigay ko sa inyo. Sa nakaraang dekada o dalawa, Halos lahat ng malalaking bansa ay tila nagkasundo na huwag magsagawa ng nuclear test. Malaking positibo ito para sa Estados Unidos dahil tayo ang may pinakamalaki at pinakamataas na kalidad ng nuclear stockpile. Ibig sabihin, kung walang magtetest ng nuclear weapon, tayo pa rin ang bansang may pinakamalaking nuclear deterrent. Ayaw nating sirain ang tag na yan. Tabu ang nuclear test dahil kapag ginawa natin, siguradong gagawin din ng China. Ibig sabihin, pwedeng gamitin ng China ang dahilan na yon para makahabol sa atin sa nuclear deterrent. Gusto ko lang bigyang diin dito. Nilinaw ni Pangulong Trump na magiging patas at kapantay ng Russia ang ating pagsusuri. At ang Russia ay nagsusuri ng mga missile na pinapagana ng nuclear ayon sa kanilang pahayag. Kaya hindi natin alam kung talagang sinusubukan nila ito, pero yan ang sinasabi nila. Kaya kahit na tapatan ng Estados Unidos ang nuclear testing na yan, ibig sabihin lang nito na magtetest din tayo ng isang uri ng missile o sandata na pinapagana ng nuclear. Hindi ko alam ang detalye, pero hindi niya sinabing magtetest tayo ng nuclear bomb. At ayaw natin iyon gawin. Ngayon, balikan natin ang Russia dahil nagwawala pa rin ang media nila. Sa pagkakataong ito, dahil kay Sekretaryo Scott Bessent. Naalala niyo ba nung pumunta sa Estados Unidos si Kirill Dmitriev, propagandista ni Putin, para sabihing hindi apektado ng Trump sanctions ang ekonomiya ng Russia? Bukod pa roon, may malakas at malaking misil ang Russia na kinatatakutan ng mundo. Pumasok si Scott Bessent sa telebisyon para sabihing huwag makinig sa propagandistang Ruso. Ano pa ang sasabihin niya? Pakinggan ninyo.
Sinabi ni Kirill Dmitriev, ang sugo ni Vladimir Putin dito sa Estados Unidos, na alam kong kilala mo. Ayon sa kanya, walang epekto sa ekonomiya ng Russia ang mga parusa. Magdudulot lamang ito ng mas mataas na presyo ng gasolina sa mga gasolinahan dito sa Estados Unidos. Mali ba si Dmitriev? At kailan mararamdaman talaga ng Russia ang sakit?
Sa tingin ko, mararamdaman agad ng Russia ang sakit. Masasabi ko sa iyo na nakita na natin ang India ganap ng huminto sa pagbili ng langis mula sa Russia. Marami sa mga refinery ng China ay tumigil na rin. At Margaret, seryoso ka ba talagang ilathala ano ang sinabi ng propagandista ng Russia? Ibig kong sabihin, ano pa ba ang sasabihin niya? Yun na ba? Ay, magiging kakilakilabot ito at mapipilitan si Putin na makipag-usap. Ano sa palagay mo ang mangyayari kung uuwi siya at sabihin ang Diyos ko? Paano kung sa television sinabi niya kakilakilabot ito? Ginawa lang ni Pangulong Trump ang tama. Kampanya ito ng matinding presyo na tiyak gagana. Margaret, ano ang sasabihin niya? Siyempre, iyon din ang sasabihin niya.
Ine, kung ang susuriin mo at titingnan ang bawat punto ng mga Ruso, parang ginagamit nila ang salitang naimunisa na namin ang ekonomiya laban dito. Hindi naman nila naimunisa ang ekonomiya, bumaba ng 20% ang kita nila sa langis kumpara noong nakaraang taon. Sa tingin ko, pwede pa silang bumaba ng 20 o 30% pa. Alam mo, muling binati ko si Pangulong Trump dahil sinasabing kulang ang kanyang ginawa. Matapang ang ginawa niya, pero ikaw ay nagbabanggit pa ng propagandista ng Russia.
Kita namang hindi natuwa ang mga Ruso rito dahil isa sa pinakamalalaking palabas sa Russia na napanood lang natin sa simula ng video ay tumugon dito sa isang napaka-interesanteng paraan. Pakinggan ninyo.
Halimbawa, si Scott Bessent ay bastos kay Kirill Dmitriev sa hindi maipaliwanag na dahilan. Bakit ang dami niyang sinasabi tungkol sa Russia? Nasaan siya at nasaan ang Russia? Nagbanta siya ng mga parusa pero hindi niya ito ginawa. Ito ay noong panahon ni Biden. Ano ang dahilan ng sistematikong poot na ito? Kaugnay ba ito sa kanyang sexual na orientation?
Ewan ko sa inyo, pero tuwing nagsisimula akong matalo sa isang argumento, doon ako nagsisimulang magpersonal na atake. Ganito rin ang nangyayari sa telebisyon sa Russia. Pag-isipan natin ito, ang propagandistang Ruso na si Kirill Dmitriev ay nagpunta sa Estados Unidos at lumabas sa pambansang telebisyon. Sinabi niya sa lahat na nagtest lang ng nuclear missile ang Russia. Iyan ang ginamit niyang mga salita. Sabi pa niya, "Pumunta ako dito para sabihin sa White House, ayaw ninyong makipag-away sa Russia. Kung may gumagawa niyan, sa tingin ko patas lang lumabas sa telebisyon at labanan ang propaganda." Kung iniisip ng mga Ruso na bastos o nakakasira sa relasyon ng dalawang bansa ito, dapat itigil na lang nila ang pagbabanta sa mundo gamit ang nuclear missile. Ito ang dahilan kaya sa tingin ko, maganda na nagpunta sa telebisyon si kalihim ng pananalapi at tinawag ito. Kung hindi, gusto lang ng Estados Unidos media ang anumang sabihin ng Russia. At pagkatapos, lahat ng hindi masyadong sumusubaybay sa digmaang ito ay natatakot. At dahil doon, napipressure ang administrasyon, ang mga politiko natin na gumawa ng mga polisiyang pabor sa Russia. Iyon talaga ang layunin ng Russia. Dahil hindi nila kayang manalo sa labanan, gusto nilang gamitin ang narrative at informational warfare para manalo. Iyan mismo ang dahilan kung bakit kami gumagawa ng mga video na ganito para labanan ang propaganda ng Russia. Ngayon, sa kasamaang palad, minsan nade-demonetize o nililimitahan ang aming mga video dahil nagpapakita kami ng ilang clip mula sa digmaan. Ayon sa YouTube, hindi iyon angkop sa advertisers.
Website nila ito, kaya sila ang nagdedesisyon kung ano ang pwede naming i-post. Pero ito mismo ang dahilan kung bakit inilunsad namin ang sarili naming platform na tinatawag na Basics Insider. Ginawa namin ito para sa mas malalim at walang sensurang pagtalakay tungkol sa digmaan sa loob. Doon, mapapanood mo ang mas mahahabang bersyon ng aming mga video at orihinal na dokumentaryo na di namin kayang itampok dito sa YouTube. At higit pa dyan, ang paborito kong bahagi ay mayroon kaming mga eksperto at beteranong may karanasan tulad ni dating Navy Sea, Air, and Land Chuck Farr, na regular na sumasama at tumutulong sa amin na suriin ang mga video clip ng labanan mula sa mga digmaan tulad ng sa Ukraine. Ngayon, gaya ng hinala ninyo, ito ang mga uri ng video clip na hindi namin pwedeng ipakita sa YouTube. Pero sa kabilang banda, ito talaga ang realidad ng mundong ginagalawan natin. Ganito na isinasagawa ang mga makabagong digmaan. Kaya naniniwala talaga ako na mahalaga para sa atin na matutunan kung ano ang nangyayari at kung paano ito nangyayari. Ginagawa namin ang mga video na ito at nilalagay sa Business Basics. Para sa akin mismo, ito ay isang bagay na talagang naging educational para sa akin. Sana ganoon din ang nararamdaman ng lahat ng sumasama sa amin. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong klase ng content, maaari kang mag-sign up ngayon sa pamamagitan ng pagpunta sa basicsinsider.com o i-click ang link sa description or i-scan ang QR code na nasa iyong screen. Makaka-access ka ng magagandang content pag nag-sign up ka ngayon. At higit pa dyan, susuportahan mo ang aming channel at ang aming coverage. Maraming salamat. Magkikita tayo sa susunod.